Good day, mga boss, madam. Ngayong araw nga po pala ay meron nga po kaming customer. Si sir nga po pala ay taga Samar, Leyte at dumayo nga po pala siya dito sa Quezon City para bumili ng gulong at saka mags. O di ba ganyan po talaga kakilala or kilala yung aming store dito sa BCC Wheels na talagang bilihan ng gulong at saka mags, mga madam and sir. So ganito nga po pala, inayos namin mabuti yung aming mga items para nga po ay maayos dumating sa aming mga mahal na customer, mga madam and sir. Pagpasensyahan nyo na nga po yung aking mukha dyan dahil napakahagard na nga ng Mama Wynie nyo, mga madam and sir. At yung aking ang kasama ay pagod na pagod na rin. That time nga po pala ay napakadami nga naming customer kaya aligaga nga po talaga. At bantayan or tingnan para sigurado nga po ako na talagang kompleto at walang kulang sa ipapadala namin na gulong at saka mags sa aming mahal na mga customer, mga madam and sir. At yan nga po ay malapit na rin kami matapos magbalot dyan. At yung iba naman ay binalot pa nga po ng aking mga kasama dahil apat nga po yan. Yung mags nga po pala ilalagay na sa gulong para nga po ay isahan na lang. Ito nga po pala yung napili ni Sir na mags, yung ating Armada brand. At yung napili naman po niyang gulong ay yung ating Wanli. Ganito nga po yung tread ng ating Wanli, mga boss madam. At yung size nga po nitong gulong na to ay 275/55/20. Ikakabit nga po pala ito sa Everest. Everest nga po pala yung sasakyan ni Sir na pagkakabitan ng gulong at mags na ito. At ito nga ay malapit na rin kaming matapos at ito ay talagang sinigurado ng aming mga boys na talaga pong balot na balot yung aming mga items para wala po kaming maano na problema pagdating sa aming mga mahal na customer. Pinagtulungan na nga po nila that time para nga po'y mabilis na matapos dahil nga ay apat nga po yan, tapos nga ay kailangan talagang i-secure para sure tayo na wala tayong problema. At eto naman si Kuya Danny naman talaga ay todo-todo naman talaga yung ano sa karton na para talagang mapit talaga yung items natin na talagang walang lalabas or walang mahirap nga po kung magagasgasan yung ating mga mags or ang ating items pagdating ng customer. Kaya ganyan po talaga kapulido o ganyan kaayos pagbalot o pagbabalot ng aming mga items na iti-take out ng aming mga customer. Para pagdating sa kanila, mga boss madam, talaga pong wala kaming maano na complain. Dahil ngayon nakakatuwa nga naman dahil dinadayo pa tong aming store para lang po bumili sila ng gulong at saka mags. So yan nga po ay malapit na talaga kaming matapos at mahaba-haba nga tong pinagyayaw-yaw ko din eh.
At pag natapos nga po siyang balutin, ganito nga po pala ang magiging hitsura niya. Ayan nga po, safe na safe talaga yung aming mga items. So ganyan nga po at ganito po kaaliwalas yung aming store. At eto nga po ay nag-aabang na nga po ako sa huling items na babalutin dahil kailangan ko nga po yung dikitan ng sticker dahil dyan nga po nakalagay sa sticker na yan yung mga details ng aming mga customer na magre-receive ng items pagdating sa probinsya. So, hinihintay ko na nga lang po dyan matapos. At hindi nga po kadali magbalot ng mga items, mga boss madam, dahil nga po ay kailangan talagang mag-fit yung mga karton sa aming mga items para nga po ay hindi yan luluwag pag ikarga or ibabiyahe na nga po yan. Kailangan talaga na masikip or fit na fit yung karton doon sa ang mga items na binabalot nila para pagka sakaling man yang tumalbog-talbog or mag-ano, walang gasgas yung ating mga items, mga boss madam. So yun nga, matagal din nga po pala kaming nagbalot niyan. Mga inabot rin kami ng kalahating oras para magbalot ng items. So ako nga naman ay syempre, customer ko nga po yan at kailangan ko talagang bantayan at masecure na talagang kompleto yung mga items na aming ipapadala sa mga customer namin, lalo na nga po sa probinsya pa po ito ipapadala. So yun lang po mga boss madam, kung mga may kailangan pa po kayo, mag-message lang kayo or bumisit lang kayo sa aming store dito sa BCC Wheels Banawe. Bye!